Hello everyone! Mga aunties dyan, my friends, and sa lahat ng nanonood. Hello sa lahat! Ano ba ang ating pag-uusapan ngayon? May topic na tayo about relationship. So itutuloy lang natin ito. So hold on! <laughs> Himay-himayin kasi natin para mas uh, maliwanag. Tunay nga na hindi basihan or walang garantiya na ang pagsasama ng mahabang panahon ng isang couple or ng relasyon, kayo ay magiging forever, magpawalang hanggan. Pag-usapan natin, mayroon tayong anim uh, dahilan kung bakit ito ay hindi nagiging matagumpay or nasisira, hindi nagiging forever kung isa-isahin natin ito. Una, kakulangan ng pagkakasundo. Sa paglipas ng panahon, maaaring ma-realize ng mga uh, couple na hindi sila magkakasundo pagdating sa mga layunin, paniniwala, o mga interes. Kahit na malakas ang unang koneksyon, ang mga malalim na pagkakaiba na ito ay maaaring maging hadlang sa pangmatagalang pagkakaayos. Pangalawa, paglayo sa isa't isa. Nagbabago at nag-evolve ang mga tao sa paglipas ng panahon at sa ibang pagkakataon. Ang mga couple ay naglalayo-layo rin. Maaaring mangyari ito habang nagmamature ang mga individual, nag-explore ng iba't ibang landas sa buhay, o nagkakaroon ng personal na pag-unlad na maaaring magdulot ng mga magkaiba na interes o prioridad. Madalas itong nangyayari. Pangatlo, komunikasyon. Mahalaga ang epektibong komunikasyon sa isang matagumpay na relasyon. Kung hindi nakapag-uusap ng bukas, tapat at epektibo ang mga couple, maaaring magdulot ito ng mga hindi pagkakaintindihan at pagsasama-sama ng galit sa paglipas ng panahon na maaaring magdulot ng pagkasira ng relasyon. Number four, problema sa tiwala. Ang tiwala ay pundasyon ng isang malusog na relasyon. Kung isa o pareho sa mga partner ay nagkakaroon ng mga issue sa tiwala o pagkakaroon ng mga paglabag ng tiwala, maaaring mahirap magtayo o magtagal ng pangmatagalang relasyon. Panglima, panlabas na mga pangyayari. Minsan, ang mga panlabas na pangyayari na hindi kontrolado ng mga couple ang maaaring makaapekto sa relasyon. Maaaring kasama dito ang mga pinansyal na pagsubok, pressure sa trabaho, mga usapin sa pamilya, o mga problema sa kalusugan. Ang mga panlabas na mga stress na ito ay maaaring magdulot ng tensyon sa relasyon at maging hadlang sa pangmatagalang pagsasama. Usually naman talaga yung mga problema sa mga kanya-kanyang family ay nakakaapekto talaga madalas sa isang uh, pagbuo ng relationship.
Pang-anim, kakulangan ng pagpupunyagi. Nangangailangan ng patuloy na pagsisikap at pag-aalaga ang mga relasyon mula sa parehong partner or sa both uh, sides. Kung isa o pareho sa mga partner ay naging kampante o tumigil sa pagbibigay ng uh, pagsisikap para palakasin ang relasyon, maaring ito ay malipol or mawala sa paglipas ng panahon. Mahalagang tandaan na ang mga relasyon ay magkakaiba at maaaring maapektuhan ng iba't ibang factors. Ang pagiging magkasama sa isang relasyon na matagal na panahon ay nagpapataas naman ito sa posibilidad na kayo ay magtagal hanggang dulo ng pagsasama. Pero hindi ito nagsisiguro or hindi ito basihan or hindi ito nakasisiguro ng panghabang buhay na pangako ng walang patuloy na pagsisikap, pagkakasundo at epektibong komunikasyon. Usually talagang napaka-importante talaga ng communication ng isang couple. Pag kayo talaga ay partner, dapat lahat pinag-uusapan kung ano man yung problema, isolve agad para hindi lumaki at manganak ng manganak. Kapag ang isang couple ay dumaraan sa ganyang mga problema at madalas na silang mas magulo kaysa sa masaya, for me, sarili ko lang na opinion to, na wag nang, wag na kayong magsayang ng pareho ninyong oras, both of you. Sabi nga, di ba, ang pera or anumang bagay na nawawala ay naibabalik or napapalitan. Pero ang oras, pag ito ay nawala, hindi mo na ito maibabalik. Sayang kung mananatili pa kayo sa isang relasyon na hindi nyo naman kayang panindigan hanggang dulo. Nasa maling tao kayong pareho. Kailanman hindi tayo makakatagpo ng tamang tao para sa atin kung tayo ay nananatiling nasa maling tao. Oh, God! Ayun lang. I hope na mayroon tayong natututunan. Huwag na tayo masyadong nagdaramdam sa mga pangyayari sa KathNiel. Mag-move on na tayo kasi sila nag-move on na. Tapos tayo, ayaw pa natin mag-move on. Get a life, <laughs> let go, and move on. Please follow and stay connected for more updated tips, tutorials, and travel videos. Maraming salamat. Ang sabi ko nga palagi, smile so that the whole world will smile with you.